Ituturo ko ngayon sa videong ito kung paano mag-improve ang performance ng ating pagbre-browse sa Facebook o maiwasan ang paglalag sa tuwing gumagamit tayo ng ating Facebook. Sundan nyo lamang ito at tapusin. Una ay magpunta tayo sa Play Store app at i-search sa search bar ang Facebook. Make sure natin na updated ang ating Facebook app para sa mga bagong features ni Facebook. Pag okay na ay proceed tayo sa Facebook app at i-click natin itong tatlong guhit sa itaas. Then scroll up lang natin at piliin itong Settings and Privacy. Then click Settings, then scroll up lang natin at i-click itong browser sa Preferences. For information na itong cookies and cache ay nagko-consume ng space sa ating Facebook na nagiging dahilan ng pagbagal o paglag ng performance nito. Ang gawin lamang natin ay i-click itong clear. Malaki ang maitutulong nito upang bumilis at gumanda ang performance ng ating Facebook. At malalaman nyo kung totally cleared na siya kapag nabago na yung date dito sa ibaba ng cookies and cache. Pangalawa ay alam nyo ba na ang dating search history ay nakaset sa default, kung saan ay pwede nyo pa rin makita ang search history nyo for the past years. Ngayon sa bagong update ay may options na kung saan ay pwede nyo na itong iset sa maikling araw at sa paraang ito ay mababawasan yung pagbagal ng performance ng ating Facebook. Sundan nyo lamang ito. Una ay magpunta tayo sa tatlong guhit o menu icon, then hanapin ang Settings and Privacy, then click Settings, then hanapin ang See More in Account Center o kung wala ay search natin ito sa search bar. Then click, then itap lang yung Your Information and Permissions. Pagkatapos ay pindutin itong Search History, then itap itong Keep Searches for. At dito sa Auto Clear Search History ay maaari natin itong iset sa mas mababang araw kung three days ba, seven days, fourteen days o thirty days o maaari rin naman na naka-default pa rin para makita pa rin yung search history kahit nung mga nakaraang taon pa. Pero sa akin okay na yung seven days, then after nyan ay automatic na madidelete yung search history natin. Then itap lang natin ang napili natin at click confirm. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel.